Sa kanyang imahe sa kabuuan sa gobyerno po, yung pabago-bago ba ng ganitong stand ay nakasasama po?
Tingin ko, pero again, nasa may kapangyarihan o may karapatan yung Solicitor General na desisyonan eh kung ano yung tingin niyang nasa best interest ng Estado. So para kay Solicitor General Berberabe, tingin niya dapat lang na sila ang mag-abogado para sa state. So tingin natin siyempre mali yun. At siyempre, tingin ko mahihirapan nga silang idepensa itong posisyon ng gobyerno. Kasi nga, ang pinaka-importante dito, Admar, is ang original position ng gobyerno sa ICC pa lamang ay walang jurisdiction ng ICC. Ngayon, ang expectation natin, sasabihin nila, merong jurisdiction yung ICC. So, maliban dun sa hindi maganda na papalit-palit yung posisyon ng gobyerno, hindi maganda yung posisyon mismo na i-acknowledge ng Solicitor General natin na meron palang jurisdiction ng ICC. So yun ang mas mahalaga dito, na hindi yung papalit-palit kasi Admar, pwede namang mali yung posisyon noon tapos na-realize na tama pala ngayon. Pero ang hindi maganda is yung mali ang posisyon noon tapos ngayon i-justify nila, gagawin nilang tama, 'di ba? Kaya yun ang mahalaga doon, hindi yung pabago-bago, kundi hindi maganda yung posisyon na ini-expect nating ilalatag ng Solicitor General.